Taga-asa ka!
I'm a lover, but I leave 'em touching tease 'em kind of girl. I'm the perfect type for one wild night. Yeah, suffocate quick doesn't make me a bitch. I don't really care. No, well, your roses were sweet, really swept me off my feet, but I start to choke when you say let's elope. Yeah, suffocate quick doesn't make me a bitch. I don't really care. No, no, no. Don't push me so hard.
DJ Gibbs Remix.
You want to see the lambada? I'll show you the lambada.
Ako ang nauna sa pag-ibig mo, o aking sinta. Sa akin mo ibinigay ang puso mo, di ba? Ba't ngayon mayroong umaangkin? Nauna raw siya sa akin. Nangako ka, ako lang ang iyong mamahalin.
Rapapam pam pam, rapapapam pam, magbudot sang tanan para magrapapam pam. Rapapam pam pam, rapapapam pam, magbudot sang tanan para magrapapam pam. Rapapam pam pam, rapapapam pam, magbudot sang tanan para magrapapam pam.
DJ Inside.
Magaling kang kupal ka. No, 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 no.
Gusto mo ng afam, pero kaya ba ng English mo kapag magkaaway kayo?
Well, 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 well. I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
I believe I can fly. I believe I can.
Kala mo ang ganda mo, no? Dibdib lang ang meron ka. Ako, mula ulo hanggang paa!
Lami kaayo. Okay kaayo.
Sino siya? Ang bangis niya, gumiling, ang bangis niya, gumiling, ang bangis niya.
DJ Junel Sagano Remix.
When I was young, I never needed anyone. And making love was just for fun. Those days are gone. All by myself. Don't wanna be all by myself anymore.
Ano ang pangalan ng puno na national tree ng Pilipinas? Starts with letter N. Ray. Niyog. Hindi. Matigas to. Matigas.
Niyog.
Hindi siya namumunga. Niyog na baog.
Ano ba yan? Matigas, hindi namumunga. Tapos, nakikita lang ito sa mga virgin forest. Go, Marina!
Virgin coconut oil.
Puno nga, puno! Ano?
Virgin coconut tree.
Puno to, puno na malaking malaki. Sa sobrang laki nito, kapag pumunta ka sa ilalim, pwede kang magpalamig. Go!
Ice buko.
The correct answer is Nara. Kamay sa talampa.
Asawa ko, naligo day ka. Humot na jud ng imuha. Pwede ba mag-ana-ana na ta? Tulog bitaw ang atong bata.
Bana ko, pasensya na ka, kay naa pa man ko'y bisita. Paghuwat lang kung mutin-aw na, bisan pag magbinunta.